Narito na mga maaksyong balita ngayong araw.
Ihahatid namin mula mismo sa Frontline sa umaga. Dating Pangulong Rodrigo Duterte iginiit na wala siyang isinukong teritoryo sa China. Pero aminado na may iba pang usapan nga sila ni Chinese President Xi Jinping.
Bansang China nanindigang sa kanila ang Pag-asa Island isang araw matapos mamataan ang kanilang barko malapit sa isla.
LTFRB pinaghahandaan na ang 2 araw na tigil pasada ng PISTON at MANIBELA.
Exclusive, dalawa sugatan sa banggaan ng dalawang sasakyan sa Antipolo.
At 2023 MMFF entry na GomBurZa, number 1 na sa Netflix Philippines.
Inamin na ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na totoo ngang nag-usap sila noon ni Chinese President Xi Jinping tungkol sa West Philippine Sea.
Pero giit niya wala siyang isinuko at tanging pag-iwas lang sa gyera ang tinalakay nila. May babala pa si Duterte kay Pangulong Marcos. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
If China would decide to erect a naval base there, can you stop it?
Mismong si dating Pangulong Rodrigo Duterte na ang nagbigay linaw sa aligasyong may gentleman's agreement daw siya kay Chinese President Xi Jinping tungkol sa mga pinag-agawang teritoryo sa West Philippine Sea.
Ano yung Supreme Court of ruling mo dyan?
Sa presscon niya sa Davao City kagabi, kinumpirma ni Duterte na may usapan nga sila noon ni President Xi.
The only thing I remember was that status quo. That's the word, na walang galawan. No movement, no armed patrols there, as is where is. Para walang magkagulo. I assure you that if it was a gentleman's agreement, it would always have been an agreement that would keep the peace in the South China Sea.
Unang pumutok ang isyu ng gentleman's agreement kuno ni Duterte sa China dahil sa sinabi ni dating presidential spokesman Attorney Harry Roque noon na pumayag daw si Duterte na hindi magpadala ng materyales para ayusin ang nakasadsad na BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Paglilinaw naman ni Digong,
As is where is nga, you cannot bring in materials to repair. Wala yan.
una nang sinabi ni Pangulong Bongbong na nakakatakot kung totoo ang kasunduan ni Duterte sa China. Hindi raw kasi katanggap-tanggap na pumapasok tayo sa secret agreement kung saan nakataya ang soberenya ng bansa. Pero sagot ni Duterte,
Kung may agreement man kami ni President Xi Jinping, walang secret agreement yan. We agree. Then after that, Yung agreement namin, isasabi namin sa Foreign Affairs particularly, to verbalize everything that is been said. Kung meron man.
Binalaan din niya si Marcos na huwag buyuin ang China sa Ayungin Shoal para hindi magkagera, lalo't hindi raw siya naniniwala na tutulong ang Amerika kung magkagulo.
Di repair nila at gumawa sila doon ng mga bahay-bahay kung saan. If they are really ready for that, ipatrol na nila yung Philippine Navy, the gray ships, and let us see what happened.
Bukod sa isyu sa China, nagsalita na rin si Duterte tungkol sa mga kasong kinakaharap ng kaibigan na si Pastor Apollo Quiboloy. Sabi ni Duterte, alam niya kung saan posibleng natatago ang kaibigan.
He is comfortable in his Tamayong sanctuary or itong kingdom compound niya dyan sa airport banda. Frankly, yan talaga ang nalaman ko. Na kung nakapunta na siya ng Manila o anong saan na lugar, wala akong alam kung may mga bahay siya doon. And I must profess my ignorance.
Wanted ang pastor dahil sa mga kasong child abuse at human trafficking. Pero ayon kay Duterte, hindi siya makikialam sa negosasyon para pasukuin si Quiboloy. Hindi rin daw niya ito tatanggapin kung sa kanya susuko. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Naaalarma ngayon ang mga residente sa Pag-asa Island dahil sa pang-aangkin ng China sa isla na bahagi ng Kalayaan Group of Islands sa West Philippine Sea. Sakop ng probinsya ng Palawan ang isla, pero sa isang pahayag, iginiit ng China na teritoryo nila ang Kalayaan Islands kaya iligal ang pag-okupa ng Pilipinas sa Pag-asa. Dahil dito, napapadalas na ang namomonitor ng mga barko ng China Coast Guard malapit sa isla. Kung dati dumadaan lang daw ito, ngayon mas tumatagal na ang pag-aligid nila malapit sa isla. Kinumpirma naman ng Philippine Coast Guard na lumapit nga ang Chinese ship sa Pag-asa, pero wala na silang ibang inilabas na detalye.
Wala nang atrasan ang 2 araw na tigil pasada ng PISTON at MANIBELA simula Lunes. Naniniwala naman ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board na wala itong masyadong epekto sa transportasyon sa Metro Manila. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Welga! Welga! Welga kami!
Kasado na ang malawakang tigil pasada ng grupong PISTON at MANIBELA sa darating na Lunes at Martes. Ito ang kanilang sagot sa anunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos na di na palalawigin ang deadline ng PUV consolidation. Tutol pa rin kasi ang mga grupo sa pag-obliga sa mga tsuper at driver na bumuo o umanib sa mga kooperatiba.
Pinagtutulong-tulungan tayo nitong administrasyon kasama ng mga pro-modernization na mga grupo upang tayo ay mawala na sa kalsada, mawala na Mawalan na ng hanap buhay at mawalan na ng kinabukasan ang ating mga anak.
Kumbinsido ang grupong PISTON at MANIBELA na kaya nilang iparalisa ang transportasyon. Aabot kasi sa 25,000 miyembro ang inaasahang makikiisa sa tigil pasada sa Metro Manila. Bukod sa kanila, may 80,000 pang miyembro sa mga probinsya na sasali rito. Bukod sa walang deadline extension, pinalagan din ng mga grupo ang planong tratuhin bilang kolorum ang mga PUV na hindi umanib sa kooperatiba.
Tatakbo at tatakbo kami kung huhulihin nyo kami. Kami na mismo ang lalapit sa inyo sa opisina ng LTO at LTFRB. Ibabalagbag namin dyan yung aming mga jeepney.
Sa huling tala ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, halos 80% na ng lahat ng jeepney at UV Express sa buong bansa ang sumali na sa mga kooperatiba at korporasyon. Pero sa Metro Manila, higit kalahati pa lang ito. Pero sabi ng LTFRB, pasok na yan sa kanilang target.
Malaki na po yun because there are other modes of transportation available po. Hindi lang naman po yan mga pampublikong jeepney. Meron pong tricycle, meron pong bus, may UV, meron pong mga TNVS. So, hindi ho kami nababahala that in those areas, magkakaroon ho ng tigil ng paralyzation of public transportation.
Inabisuhan na ng LTFRB ang mga lokal na pamahalaan at otoridad na paghandaan ng tigil pasada. Magpupulong din daw ang MMDA para maihanda ang rescue vehicles para sa mga maapektuhang pasahero. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Anim na lugar ang posibleng makaranas ng danger level o 42 degrees Celsius pataas na heat index. Posibleng pumalo ng 44 degrees Celsius ang heat index sa Dagupan City at 43 degrees Celsius sa Bacnotan, La Union. 42 degrees Celsius naman ang posibleng maitala sa Puerto Princesa at Aborlan sa Palawan, pati sa Catarman, Northern Samar at Cotabato City. Patuloy naman ang pag-iral ng easterly sa bansa na magdadala ng maalinsangang panahon. Wala namang nakikitang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility.
Sa ibang balita, bumaba ang presyo ng ilang bigas sa palengke matapos ang anihan noong nakaraang buwan. Live mula sa Dagonoy Public Market sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, magkano ang ibinaba ng presyo ng bigas?
Maui, kinatuwa nga ng ilang mamimili ang pagbaba ng presyo ng bigas dito sa Dagonoy Public Market sa Maynila. 2 hanggang 7 pesos ang ibinaba ng presyo ng kada kilo ng bigas dito.
Isa sa mga nakausap nating mamimili dito si Benji Bangkirigo. Maaga siyang nagpunta sa Dagone Public Market para bumili ng kakainin ngayong araw. Laking tuwa niya nang makita na ang dating higit 60 pesos na lagi niyang binibiling bigas ay 60 pesos na lang ngayon. Dahil dyan ay may budget pa siya na pambili ng ulam. Kung dati naglalaro sa 55 hanggang 58 pesos ang kada kilo ng well-milled, ngayon nasa 48 to 52 pesos na lang ito. Katulad ng sinandomeng na well-milled na bumaba ng 7 pesos, na mula 55 pesos ay 48 pesos na lang. Naglalaro naman sa 52 to 56 pesos ang presyohan ngayon ng special milled rice na dating 58 to 60 pesos. Ayon sa mga tindera, nag-anihan nitong Marso kaya madami ang sira at maibenta kaagad, mababa raw ang bigay na presyo ng mga supplier. May posibilidad daw na tataas na ang presyo ng bigas pagdating ng Mayo kung kailan naibenta na ang mga inaaning o inaning bigas. Samantala, wala namang paggalaw sa presyo ng iba pang klase ng bigas gaya ng kokuyo, ifugao, coco pandan, aroma at pure jasmine na nasa 60 to 64 pesos ang kada kilo. Maui, dahil mas mababa ang presyohan ngayon, pansin ng tindera ng bigas na mas maraming kilo na ang binibili ng iba niyang suki na sinasamantala ang mababang presyo. Pero meron din namang paisa-isang kilo pa rin ang binibili dahil maliit pa rin ang budget. Maui.
Maraming salamat, Dave Abuel.
Bumaba ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho nitong Pebrero. Naitala ang unemployment rate sa 3.5% nitong Pebrero. Katumbas yan ng 1.8 milyong Pinoy na walang trabaho. Mas mababa yan kumpara sa lagpas 2 milyong Pilipino o 4.5% na naitala noong Enero. Bumaba na rin sa 12.4% ang underemployment rate ng bansa. Katumbas yan ng 6.1 milyong Pinoy na naghahanap ng dagdag na trabaho. Mas mababa na yan kaysa sa 6.39 million o 13.9% noong Enero. Sabi ng PSA, tumaas ang demand ng trabaho sa wholesale and retail kasabay ng pagbubukas ng klase sa kolehiyo. Tumaas din daw ang employment sa agrikultura dahil nagsimula ang anihan.
Nagbabadya na namang tumaas ang presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Kung galaw ng presyo sa world market kasi ang titignan, halos piso na ang itinaas ng diesel at kerosene. Bahagya namang bumaba ang presyo ng gasolina. Pero pwede pa rin itong magbago. Ayon sa Department of Energy, gumalaw ulit ang presyo ng krudo dahil apektado pa rin ito sa giyera ng Gaza.
Tumaob ang isang kotse matapos banggain ng isa pang sasakyan sa Antipolo kaninang madaling araw. Ayon sa sakay ng nabanggang kotse, tila nangangarera ang nakabanggang sasakyan kaya naka-aksidente. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu, exclusive.
Wasak at nakataob ang gray na kotseng ito ng abutan ng News 5 sa Sumulong Highway sa Antipolo kaninang madaling araw. Sa di kalayuan, isa pang sasakyang kulay itim at puti ang nakitang warak ang harapan. Basag din ang windshield nito at nagtalsikan ng iba pang bahagi. Nangyari lahat yan matapos banggain ng itim na sasakyan ang gray na sedan. Ayon sa mga rumesponde, pasado alauna umano ng masagi ng isang humaharurot na sasakyan ang gray na kotse sa pababa at kurbadang bahagi ng highway. Pagdating ng mga otoridad sa lugar, wala na ang sakay ng nakabanggang kotse.
Yung Honda Civic eh, medyo mabilis base ron sa kasama rin at biglang nag-drift, lumikong ganon, pagkaliko, nabangga sa puwit yung Toyota Vios, kaya siya tumaob. Yung driver nitong Honda Civic, hindi na namin inabutan.
Parang bigla pong may nagwabol tas umimpak ng malakas. Ayun na po. Pagkita namin, ganyan na po.
Sa sobrang lakas nga nung impact nung banggaan dito sa Sumulong Highway, eh napataob itong kotse sa aking likuran. At ayon nga sa mga rumesponde, maging sa mga nakakita, paakyat daw sana ng Antipolo itong sasakyan. Nang makasalubong nila ang isa pang humaharurot na kotse, saka daw nagdrift at natamaan sa puwetan itong sasakyan.
Nagtamo ng sugat sa balikat ang isang sakay ng tumaob na kotse. Ayon sa isang sakay, napansin na nilang tila nakikipagkarera sa isa pang sasakyan ang kotseng nakabangga sa kanila bago mangyari ang insidente.
Ang bilis po kasi may nagkakarera sila eh. May kasunuran pa po yung ano eh, yung bumangga po sa amin eh. Dito po kami, nasa outer lane po kami. Ang nangyari, narinig po namin yung gulong ng ano, kumiskis na. Tapos nakita na po namin dito, tinumbok na po kami, nag-drift po siya. Tapos tinamaan po kami sa likod.
Dalawa ang kabuuang bilang ng sugatan matapos ang insidente. Patuloy namang inaalam ang kinalalagyan ng driver ng nakabanggang sasakyan. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
Literal na nag-drive-thru ang isang mini SUV sa fast food restaurant sa Moalboal, Cebu. Imbes kasi na preno, silinyador daw ang naapakan ng senior citizen na driver. Yan at iba pang balita sa probinsya sa report ni John Aroa.
Nasa parking lot ng isang fast food restaurant ang sasakyan na ito nang makuna ng video sa Moalboal, Cebu. Pero imbis na pumarada, dumire-diretso ang sasakyan hanggang tumbukin ang salamin ng kainan. Sa lakas ng pagkakabangga, nabasag ang salamin. Sumadsad na rin paloob ang kalahating parte ng sasakyan. Agad namang rumesponde ang mga otoridad at inalalayan ang 64 anyos na driver palabas ng mini SUV. Duguan naman ang braso ng isang lalaking customer matapos maipit sa insidente. Agad silang dinala sa ospital at ligtas na ang kalagayan.
Base sa investigasyon, imbis na preno, silinyador o accelerator pedal ang naapakan ng driver. Bago raw yan, nauna nang naatrasan ng senior citizen ang isang pampasaherong bus sa parking ng restaurant. Hawak na siya ng mga pulis. Desidido naman ang pamunuan ng fast food restaurant na papanagutin ang driver.
Ng management, partially, they will push through to the legal action. Determinado talaga po sila na habulin.
Posibleng maharap sa reklamong reckless imprudence resulting in physical injury and damage to property ang driver. Sa video na yan, makikita ang pagdating ng dalawang lalaking nasakay ng motorsiklo sa harap ng karinderya sa Bagabag, Nueva Vizcaya. Tila nagmamanman muna ang mga lalaki. Ilang saglit pa, bumaba ng motor ang rider. Tumakbo ang lalaki papunta sa kainan at kinuha ang isang kaserola na may lamang adobo. Agad siyang sumakay sa motor at saka tumakas. Patuloy pang pinaghahanap ang mga magnanakaw ng ulam. Nagbabalita mula sa Frontline, John Arua, News 5.
What you see is what you get. Ganyan inilarawan ni Alden Richards ang estado ng relasyon nila ni Kathryn Bernardo. Sabi ni Alden, kung ano raw ang nakikita ng fans sa social media, ganun daw silang dalawa sa personal. Dagdag niya, hindi niya kailangang ipaliwanag ang kanilang relasyon. Masaya lang daw siya na makitang masaya ang aktres. Uminit ang usapin tungkol sa dalawa dahil sa pagdalo ni Alden sa birthday ni Kath at pagsorpresa ni Alden sa aktres sa kanyang post-birthday celebration. Number 1 sa Netflix Philippines ang most awarded Metro Manila Film Festival 2023 entry na GomBurZa. Nalagpasan nito isa pang MMFF entry na Becky and Badette ang ilang foreign films tulad ng Sisu, Bad Guys, and Knights of the Zodiac. Noong Martes sinimulang ipalabas sa Netflix ang GomBurZa. Umani na rin ito ng magandang reviews online. Tungkol ito sa tatlong paring martir na pinagbibidahan nina Cedric Juan, Enchong Dee at Sir Dante Rivero. Binuo ito ng MQuest Ventures at Jescom Films.
Finally, mapapanood ko na yung GomBurZa.
Ayan ah.
<laughs> Di ba?
I-rewatch, rewatch.
Team bahay ako, team bahay.
Rewatch. That's so good.
Pero sulit, sulit panoorin ang GomBurZa sa totoo
Sulit talaga.
Rewatch ng i-rewatch.
lang.
Parang every time panoorin mo, may mapupulot kang bago.
Bago.
Yes.
Exactly. At saka number 1 nga sa Netflix, 'di ba? For a reason.
Oo.
So,
Maraming time, especially this weekend, di ba? Friday na.
Yes.
Congrats!
yes.